Flower prices sa Cauayan, stable pa rin bago ang Undas. Narito ang balita hatid ni Idol Victor Pascual.
Nananatili pa rin stable ang presyo ng mga bulaklak sa mga flower shops dito sa lungsod ng Cauayan mahigit isang linggo bago mag-undas.
Ayon kay Miz Teresita Magaru, hindi naaapektuhan ng mga masamang panahon ang kanilang supply at benta at patuloy pa ring dumaragsa ang mga customer lalo na habang papalapit ang Undas. Itinuturing niyang peak season ng negosyo ang mga huling araw ng Oktubre hanggang sa unang dalawang araw ng Nobyembre kung kailan karamihan ay bumibili ng bulaklak para sa paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay. Inaasahan rin umano ni Magaru na mas magiging masigla at mataas ang kanilang benta ngayong taon kumpara noong nakaraang Undas dahil sa mas maayos na panahon at mas maraming bumibisitang pamilya sa mga sementeryo.
Ah, hindi pa rin, sir. Kasi wala pa namang ano, undas. So, steady pa rin naman yung presyo natin. Ito, ito ang mga ganito ang mga pangmasa talaga. Ah, two fifty, meron din two hundred. Ah, actually sir, hindi ako nag ano eh. Ah, dito lang ako yung mga walk-in, tapos yung mga mga orders, ganun lang. Pero yung mga reseller, hindi na ako nagbibigay nun kasi hindi na namin talaga ma-accommodate. Sir, hindi na sa dami po. Kasi back to back po tayo. thirty hanggang sa undas na sir, mga one. Pero two, madami pa. Mm. Hello sa mga ano natin, mga customer natin. Ah, located po tayo dito sa Canciller. Kung madami po tayong pagpipilian, marami po tayong mga display, mamili na lang kung ano ang mga gusto nila.
Sa ngayon, nagkakahalaga ng dalawang daan hanggang dalawang daan at limampung piso ang isang pre-arranged bouquet na isa rin umano sa mga pinakamabentang klase dahil sa abot kayang presyo nito. Dagdag pa ni Magaru, patok din ngayon ang online reservation system ng kanilang flower shop kung saan maaaring magpa-reserve ng bulaklak online at i-pick up na lamang sa tindahan upang maiwasan ang mahabang pila at siksikan sa peak season.
Para sa I F M News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
I F M News.